Isang aso. Alder Street. Bakanting lote, ito may dumi ng aso. Dito na ako sa bandang gitna. Sunday. Row Street, malinis. Vanilla Street. Ayan, malinis ngayong linggo. Ito may isang aso sa gate. Ito yung tubig sa Alder, magkabilayan. Malinis naman yung kalsada. Lapit na ako sa dulo ng Alder. Ito may dalawang aso at pusa. Ito, hindi ho sa inyo aso yan.
Nila.
Oho.
Pagkatas kung sabi nila dyan na lang nanay, sabi sa akin, di
Diyan na ho muna.
ipaalam ko na kukunin na ng barangay yung aso nyo.
Oo, oo.
Ayun yun.
Pwede rin hong talian muna yung pansamantala.
Oo, pagkatapos itali.
Wisteria Street. Ito na yung dulo ng Alder. Ito yung basketballan. Wala naman ako nakitang aso dito. Ito may lumabas na dalawang aso sa court. Tatlong aso. Lagi ko nakikita yan dito. So yun guys, nakausap na natin yung may-ari nung mga aso at tatalian na daw nila. Okay, yun na muna dito sa Alder.